Miss Elora, nasan ka?
Meron pa din.
And nandito rin po for special participation sa pelikula ang partner ni Vhong Navarro, Miss Elora. Hello! Nasaan po kayo? Hey! Grabe po ang kissing scene. Sa yes. So ayun na nga, Miss Evans, kamusta naman ang Cinemalaya era? Ano ang preparation na naganap for the film?
Ah, nagbiday ako.
Wow.
Nag-douche. Ah, ano talaga yung unang tanong? Ano preparation ginawa? Um, binasa yung script, tapos nagdasal sa Buddha sa Thailand. Yun lang. Tsaka nag, naniwala sa director, sa mga cast, kasi I think yun yung pinaka-importante. Dapat invested ka at nagtitiwala ka because teamwork makes the dream work. J M, ikaw?
Paano napunta sa'yo yung ano, yung ano yung casting um, part nito? Paano napunta sa'yo yung role and bakit mo gustong gawin yung pelikula?
Mm. Wala, nag-bidet din ako. Joke lang. <laughs> Nag- sana naintindihan niyo po yung boses ko. Ano, nag-audition po ako ah, right after ko lumabas ng P B B. Nag-audition agad ako.
Hey!
Kahit wala pa alam.
And how do you feel na, na nalaman mo na ito ay Cinemalaya entry? Na Cinemalaya entry ito, paano mo na...
Ah, punong-puno ako ng ano nun, ng doubt sa sarili ko nun, na ayun na, Cinemalaya eh. Hindi ko alam kung kaya ko. Kasi that time, parang isang workshop pa lang yung napapasukan ko, hindi pa ako sanay humarap sa camera, hindi pa ako sanay makipag-usap kila direk sa, sa lahat ng pro, ng prod.
As in, punong-puno ako ng self-doubt kung kaya ko talaga. And, ayun, habang dumating naman sa taping na napagaan naman nila yung loob ko.
And how was the preparation for the character?
Before, before ako pumunta ng Ilocos, um, uh, to be honest, hindi ko man lang natapos yung ano, basahin yung script nun. Kasi, ayun, ang dami rin ng schedule. And paglapag ko sa Ilocos nun, dun ko na-meet si Direk Carlo Cato. Kahit siya na pressure. <laughs> Kasi gets niya na wala akong, wala pa akong uh, experience, wala pa akong kaalam-alam. So, ayun, ang dami sa akin pinagawa nun. Parang pinapatalon ako ng parang palaka, o ganyan. <laughs> Hindi ko alam na parte pala ng, uh, ng workshop yun. So, uh, pero na-feel ko naman si Direk Cato na punong-puno ng pressure talaga kasi hindi ko magawa. Sobrang nahihiya ako. And sabi ko na lang, <laughs> Direk, tiwala ka na lang sa akin. Ako na lang bahala, ganun. So, nagtiwala naman siya habang sa, so nagsunod-sunod yung araw. Medyo nag-loosen up naman ako.
Ano yung highlight for both of you while shooting the film?
Um, Stabilo Boss, color gray. Um, yung highlight, si, si, yung acting coach kasi namin, si Direk Carlo, madami siyang boka. Actually, <laughs> ano si Direk dito? Wala naman siya, di ba? May friend ba si Direk Carlo dito? Okay, labas muna kayo. Um, si Direk kasi, madami siyang chika para magkarga kami. Kasi nga, sa kanya nanggaling yung puso ng pelikula. Sabi niya, Ina, itong scene ni J M ang puso ng pelikula. Parang, parang, parang siguro maiyak kami na maramdaman namin dalawa. Natatawa talaga ako. Tapos kinakamusta niya ako na parang, kamusta pamilya mo? Kamusta? Kamusta ka? Lalo akong natatawa kahit gusto kong umiyak. Alam ko yung gustong panggalingan ni Direk, pero tarantado kasi ako, di ba? Pag kinamusta mo ako, parang ito, yung tatay ko, ex-convict. Eh, totoo naman. Pero mabait na siya ngayon. So, ayun, parang sinabi ko na lang, um, kagaya kasi ni J M, first ko din na may ganitong klase ng, dati kasi puro dumadaan lang ako na may hawak na payong sa mga palabas, di ba? Ngayon yung may nagtiwala talaga. So, Direk, J D, thank you sa inyong lahat. So, nagtiwala na lang din ako kay J M. And in fairness, nakita niyo naman yung film. Magbe-best actor siya bukas.
Ang, ang, ang galing niya talaga.
Hey!
So, parang ako, na, nadala na lang, nagtiwala na. Teka lang, okay na, okay na. Okay na, mamaya. Kaya yung mga nang-aaway sa akin sa Twitter. Mahal ko kayong lahat, mga youngsters. Ah, so, ayun, parang inalala ko na lang yung napag-aralan ko sa Meisner. Tapos, si, Ma'am, si Miss Elora po, teacher ko siya sa Meisner.
Mahirap
Ayan. Ganun niya kagaling. So, ayun. Ganun yung ginawa namin preparation for the character. Karga-karga. Tapos, ikaw na.
Highlight.
Ay, highlight pa yung tanong!
J M, J M, anong highlight
Yun yun.
Highlight.
no, mo nung nasa Ilocos kayo shooting?
Lahat, lahat. Halos lahat ng, ng araw na in-stay ko doon, highlight na sa akin yun. Kasi kada araw talaga bagong learnings eh. Kasi adapt lang talaga ako ng adapt. Open ako, uh, hindi ako nahiya magkamali. Ready akong masabihan ko anong dapat gawin, kung ano yung tamang gawin. So, lahat. Remarkable. Until now, hindi ko malilimutan. Kaya ko pang i-detalye bawat nangyari. So,
Alright. So let's hear from the filmmakers. Host era. Direk Arvin! So, um, based doon sa mga comms and talkbacks from the previews, you mentioned na um, this is a story you gifted to Tim Rohn. So, paano? Paano siya, ano yung backstory nito?
Uh, so basically, mahilig talaga ako mag-conceptualize and pero yung mga yon hindi kasi automatic na ako yung magde-direct. And that material, I pitched it to Tim Rohn nung birthday niya kasi wala akong dalang regalo. So yun ang regalo ko, concept. <laughs> So, and then I know na si Tim Rohn ang tamang dapat na magsulat at mag-direct nito dahil fan din ako ng mga short films niya. And bukod doon, uh, mabait siyang tao. So alam ko na magkakasundo yung mga... Though, may, syempre, nag, pag nagbe-brainstorm kami, may mga away din na nangyayari na healthy conversation. And then, syempre, nag-tap din uh, kami ni Tim Rohn na idol din namin sa pagsusulat, which is si Ate Harlene Alegre. So, from there, uh, inuna ni Tim, yun na yung goal na siguro as a creative producer, kailangan lumabas yung boses ni Tim Rohn na sobrang proud ako kasi nag-translate siya sa pelikula. So, ayun, congrats.
Hey, congratulations, Direct Team! O, kamusta naman uh, uh, nung binato sa'yo yung story, paano mo siya sinulat?
Binato niya.
Binato, binato. Kasi you mentioned na it is also a personal one for you.
Ah, oo. Hindi, kasi yung, yung kwento ng Child Number eighty-two, um, dahil binigay niya sa akin, uh, uh, during the development, kailangan kong makakonect doon sa kwento at doon sa bida. And then, dahil ito ay kwentong mag-ama, kailangan ko ding i-ano yung personal experience ko sa tatay ko.